Grabe mga par, sobrang kawawa yung mga tao dito mga par. Ayun, sa Cebu, sobrang lakas ng linog. Grabe, seven point nine or six point nine. Grabe yun mga par. Oh, grabe. Yung tulay, basketball, hindi talaga magagamit yung football mga par, yung, yung high school mga par, hindi talaga.
Jesus!
Grabe, oh, sobra.
Lang, lang, naglinog lang, Jesus Christ,
Grabe talaga. Sobra-sobra na yung mga par.
Dili na rin na.
Grabe mga par.
Ang substandard yun ang nanggawas sa City Hall.
Lang, kusog kaayo ang linog lang.
Ang sa City Hall sa Cebu.
Relax, relax, relax.
Ha?
Nanggawas mga substandard.
Relax, relax, relax.
Grabe mga par, sobrang kawawa.
Dili na substandard pagkatrabaho, dili na
Sobrang kawawa yung mga tao dito mga par. Oh. Kawawa talaga mga par, hindi mo kailangan. Sobra-sobra mga par.
Yawa.
Kalain mo yung mag-basketball dun sa tulay. Merong na, uh, merong na datugan. Uh, diba? So, lahat talaga tumatawag sa Panginoon kapag merong mga ganyan na mga situation. Mga tao, ganyan, Lord, Lord.
Eh.
Pero kapag walang ganyan mga par, real talk mga par, hindi kayo tumatawag ng, ng Diyos.
Oh. Yuta.
Oh. Ngayon, nandyan yan.
Oh.
Sana lagi tayo magdasal.
Sa man te?
Before tayo ano, pumunta sa trabaho natin, before matulog, mag-pray tayo.
Sa K O H T?
Kasi nga, hindi natin alam kung kailan tayo kunin, hindi natin alam kung anong mangyari natin.
Lagi. Wala pa man. Waiting ba yakon?
So, dapat talaga mga par, mag-pray tayo always kay God.
Waiting ba yakon ano?
Kasi nga, siya lang yung nakakaalam sa mga pang-araw-araw natin.
Ha?
Hindi natin alam kung ano mangyari natin para bukas, ngayon.
Sa kuwan man to, no? Pares nga dili ka trabaho gobyerno.
Kaya mga par, mag-pray tayo mga par.
Ito. Yes lang ba yo?
Oh, mas lang tayo.
Ingon man siya nga.
So, yun talaga mga par, sana lahat tayo um, bumalik na tayo sa pag, sa ano, sa, sa pagsimba dahil nga, dahil malapit na ang panahon na ang Diyos ay babalik ito sa lupa.
Palwakon.
Kaya itong nangyari na ano, insidente na <clears throat> dito linog. Amen. So ano to mga par?
Rosemary Hilaw ato te. Si Rosemary Bilandaw ato.
Dito yun o. Kamera. Pero Pero dako ra man ka.